Limang paraan para maiwasan ang pag-overthink. Alamin! Likas na sa isang tao ang magkaroon ng maraming tanong sa kanilang isip at dahil dito, pilit din natin itong hahanapan ng mga kasagutan. Ito ay karaniwan para sa mga magpartner o di kaya naman sa labis na pag-iisip para sa ating mga kinabukasan. Kadalasan pa ay mayroon tayong mga what if o paano kung sa ating mga isip, kaya't labis tayong mag-overthink tungkol sa mga bagay na hindi natin kontrolado na nagiging sanhi ng ating pagka-stress. Napag-alaman kasi ng mga eksperto, sa tuwing nag-overthink raw ang isang tao, naglalabas ang ating katawan ng tinatawag na cortisol, isang steroid o stress hormone na nanggagaling sa may bandang itaas ng ating kidney sa tuwing tayo ay na-stress. Ayon kay Christina Campos, isang general physician, ang labis na pag-overthink daw ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa ating kalusugan at isa na riyan ay may epekto sa ating digestive system. Aniya, maaari itong magdulot ng irritable bowel syndrome at inflammatory bowel disease dahil sa labis na pag-produce ng cortisol o stress hormones ng ating katawan. Ang iba pang implikasyon nito ay maaaring magdulot ng panganib sa ating puso, magkaroon ng iba't ibang skin infections at maging ang pagtaas ng risk na magkaroon ng cancer dulot ng paghina ng ating immune system mula sa labis na pag-overthink. Kaya't narito ang ilang mga paraan upang maiwasan ang labis na pag-iisip o pag-overthink. Una, mas pagtuunan mo ng pansin ang mga pagkilos mo kung paano ka tumutugon sa iyong pag-iisip at upang maiwasan ang tinatawag na repetitive thinking o paulit-ulit na pag-replay ng lahat na nangyari sa isip mo, lalo na ang mga bagay na wala sa iyong kontrol. Maaari mo rin daw na i-acknowledge o tingnan ang iyong mga success at magandang mga nagawa. Maliit man yan, but still, mayroon ka pa ring accomplishments na natapos at maaari mong tingnan ito upang ikaw ay mapanatag. Pangalawa, humanap ng ibang mapaglilibangan upang maiwasan ang pag-overthink. Sa ganitong paraan, mas maitutuon natin ang ating sarili sa ibang bagay na mas makakatulong sa ating sarili. Ikatlo, huminga lamang ng malalim upang mas makapag-focus ka sa iyong gawain at dito, maaari mong tanungin ang iyong sarili kung ano ba ang kailangan mong gawin upang malutas ang iyong problema at hindi na magdulot pa ng isa pang problema o pagkakamali. Pang-apat, payo ng ilang mga leading psychologist ay ang pagme-meditate at ang pag-validate sa iyong nararamdaman. Sa ganitong paraan din, mas mabibigyan mo ang iyong sarili ng panahon na makapag-relax at mailabas ang iyong stress hormones sa iyong katawan. At panghuli, subukang kumonsulta sa iba, maaaring doktor o eksperto. Kausapin ang mga malalapit sa iyo tulad ng mga magulang mo o ang iyong kaibigan. Sa ganitong paraan, mas mapapadali at makakatulong sa iyo ang proseso ng pag-iisip.